Aries, ang magbibigay sa iyo ng mapanuring isipan, at pwedeng manita kagad pag nakakita ng mali para makaiwas sa pagkakamali, ngayong araw ay batong sapphire o topaz, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Taurus, ang magbibigay sa iyo ng isipang wise, at may katapangan sa dapat na gagawin para maging maayos ang lahat, ngayong araw ay ang batong perlas o sapphire, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, ang mag-aalaga sa iyong mga dapat na gawin, na mga importante at magdadala ng matalinong isipan, ngayong araw ay ang batong perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, ang mag-iingat sa iyong kalusugan, at sa gagawin na pakikipag-usap, kung maselan ay tatalino ka sa maayos na pamamaraan, ngayong araw ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, ang mag-aalis ng mga iyong alalahanin sa ibang gagawin, at makakayang magbigay ng positive energy sa iyo na maging maingat sa gagawin, ngayong araw ay batong emerald o sapphire, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay singsing, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, ang magdadala sa iyo ng good energy na pag-iisip, at mabilis na magbibigay ng mahuhusay na kaisipan para makagawa ng desisyon, na naaayon sa usapan ngayong araw, ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Libra, ang magbibigay sa iyo na maging masaya ang aura para sa pakikipag-usap, at aura ng matalinong pag-iisip sa mga makakausap ngayong araw, ay ang batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay gintong earrings, sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Scorpio, ang magbibigay sa iyo ng positive energy ng kasipagan, at may maunawaing ugali sa trabaho o sa ibang gagawin, ngayong araw ay ang batong emerald o topaz, at sa alahas ay gintong singsing at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, ang magdadala sa iyo ng kaisipang mapanuri sa pagdedesisyon, at makakaiwas sa mga gustong makagawa ng kalokohan, ngayong araw ay ang batong sapphire o emerald, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, ang magpapasaya ng iyong pakiramdam, na magdadala ng positive energy sa isipan, at mag-iingat sa mga gagawin na usapang pamilya o trabaho. Ngayong araw ay ang batong emerald o sapphire, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, ang mag-aalaga sa iyo kung ikaw ay magbibiyahe, at magpapasaya ng iyong aura ng kaisipan para maging wise ang isipan, ngayong araw ay ang batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Pisces, ang magpapasigla ng iyong kalusugan, at maging mahaba ang pasensya sa mga kausap, at magbibigay sa iyo ng masayang aura sa mga dapat na gagawin, ngayong araw ay batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan.